Here is my pigeon waiting for me. Oh, di ba? It's already waiting for the food. <laughs> Wow. Ito yung gusto kong mahuli, si Balbon. Ganyan lang ang pagtawag sa mga kalapati. Sipol-sipol lang. Oh, di ba? Nakita ako ng amo ko kahapon. Naglalagay ako ng pain, tsaka yung lalagyan ng labahan na basket, tinalian ko kasi gusto ko nga itong mahuli si Balbon. Akala ko magagalit sa akin. Sabi niya sa akin, hindi yan ang gamitin mo, yung lubid na malambot tapos yung mga pinaglagyan ng prutas kasi medyo magaan yun. Yun ang gagamitin ko daw. Pero wag nga, wag nga kahapon kasi ang lakas ng hangin. Sabi, pag hindi na malakas ang hangin para hindi siya liparin. Wow, tinuruan pa ako. Kaya sabi ko, ah, okay lang pala sa kanya. Kasi sabi niya sa akin, you catch another pigeon. Sabi ko, hindi pa nga eh. Ayan oh, yan si Balbon, sabi ko. Ay, oo nga, ang ganda ng paa niya. <laughs> Oh, di ba? Kulang pa sa kanila o naghahanap pa. Lalagyan uli natin. Oh. Ayun oh, ang daming nagliliparan, pero hindi sila dumadaan dito. Balbon, magpahuli ka na sa akin. Paano kaya kita mahuhuli? Mamaya, pagkatapos ng trabaho ko, huhulihin talaga kita. Ayan oh, kita niyo yan oh, ang daming balbon sa paa niya oh. Siya lang yung ano dati, dahil ayun yung may singsing oh. Kita niyo yung may singsing, ayun siya, oh yun. Ayun siya yung may singsing oh, sa kabila. <laughs> Oh, ayun, nakiki, ano pa rin yung isa. Mamaya, Balbon. At ako'y magtatrabaho na muna. Oh, iwan ko na kayo dyan.